Nga mga idol, bali yun nga, galing tayong co-op kanina, nagdala tayo ng ating mga kalakal na mga boteng malalaki. Yes po, yung ating mga pinakaiipon na matagal-tagal ay tayo ay nagbawas. Gawa ng yung co-op natin dito is meron ng report. Yehey! Bali hindi na po natin siya kailangan dalhin. Hassle, hassle papunta sa Tesco bus, isasakay mo yung sangkatutak na ganun. Hindi na po, dito na po sa aming malapit, meron na po rin dito. So yung mga idol natin paparating, paparating dito sa Hungary, kung maasin man kayo dito sa Kekche, huwag kayo mag-alala mga idol. Kung bibili man kayo ng mga coke, soft drinks, at kung ano man, yung mga tubig-tubigan nyo. Ipunin nyo yung mga basyo nyo mga idol. Yes po. Halimbawa na lang itong apenta. Yan. Yan. Basta may ganitong sign, itabi nyo yun mga idol. fifty forint yan. Ipunin nyo lang. Yes po. Bali may lagayan tayo dito sa ating Kekche, sa backyard. Malaki po ang lugar natin yan. Ipunin nyo lang. Bali kasi po dati mga idol, wala po tayo ditong repont. Bali dumadayo pa tayo sa malayong lugar. Yung ating mga lata-lata, dahil pinupunta pa natin doon sa Tesco, sa Lidl, sa Penny, para lang marimit natin yung mga lata-lata natin. Pero ngayon, hindi na po. Kung day off mo, punta ka na lang dyan. Ipasa, salpak mo ng kagad, i-Q R or gamitin mo yung voucher, pang grocery mo doon, walang problema. So yun nga kanina mga idol, bali naka-remit ako sa dating dalawang plastic na bote. Kahit papaano, naka seven thousand din tayo doon mga idol. Yes po, seven thousand po sa dalawang plastic na bote at mga ilang piraso na lata. So yun nga, yung mga idol natin, iingganyuhin ko kayo, mag mangolekta po kayo sa mga paparating na mga Pilipino. Itabi niyo po yung mga lata, bote, mga basyo nyo na gano'n. Basta may fifty forint na nakalagay. Ganito mga idol, fifty forint yan. Ipunin nyo lang. Lahat ng pinakamalapit na co-op, meron na po yan mga repont machine. Yes po mga idol. Kaya huwag kayong mahiyang mag-ipon. So yun nga, bali dagdag rin yun sa ating mga savings. Kunyari, bibili kayo ng mga pagkain, dagdag na rin yun. Parang ano rin ba yun, kahit papaano, malilis din. Kahit papaano, laking bagay mga idol. Maniwala kayo sa akin. So yun nga, tunghayan yung aking adventure kanina. Nagtiyaga tayo doon maglakad ng fifteen minutes papunta, tas pa fifteen minutes pabalik. Siguro mga thirty minutes balik, ay, pabalik at papunta, thirty minutes po, fifteen, fifteen, ganun, di thirty. So yun nga, sana may natutunan kayo mga idol. Don't skip ads, like, subscribe, and share. Sa ulitin. At sa mga paparating, relax lang kayo dyan, batch two. Kayo na susunod, ilang kembot na lang. Mga idol, bali punta tayong co-op, gawa ng, yan. Nakita niyo yan. Dadaling ko yan dun. Kakalakal natin. <laughs> Wait lang.
Bali mga idol, bali nakarating na tayo dito sa co-op. Ayan, ayan yung co-op nila. Bali, papasok na lang tayo sa loob para i-remit tong <clears throat> mga bote natin na matagal na na naipon. Gawa ng pag nagte-test ko tayo, yung mga latang inuuna natin. Pero ngayon dito sa amin sa Kitche, may co-op na na malapit. Tapos yung co-op nagkaroon na ng machine dito. Oh, yes po, bali doon na lang natin i-remit yung mga boteng malalaki. Tara, samahan niyo ako. Sakto. May nauna sa atin. Napapala yung machine dito, idol, gawa ng maliit. Hindi na napapasok.